Hello, mga lods! Pakita ko lang po sa inyo ang aming katas sa pagba-vlog. Nakabili po kami ng baka. Yun po, ang aming baka. Pundar namin sa pagba-vlog, mga kakabsat. Po ang aming baka, mga kakabsat, nanganak na po siya. Ang aming baka, bali tatlo po ito, mga kakabsat. Isang inahin, isang tatay, at isang anak po, mga kakabsat. Nagbunga po ang aming pag-aalaga sa aming baka ng isang anak po, mga kabsat. Tapos yung tatay po, ito po yung tatay nila, mga kabsat. Ito po. Ito po yung tatay nila, mga kabsat, ng aking inahing baka. Kumakain po siya. Ang bait po itong bakang to, mga kabsat. Binibinta ko po to ng ilan po kaya ang pagbibinta ko dito? Paki-comment, mga kabsat, kung magkano ang bili nyo dito sa bakang to, mga kabsat. Mabait po tong bakang to, mga kabsat. Maamo po. Saka hindi pihikan po sa pagkain po, mga kabsat. Ito po siya. Paki-comment below na lang po sa comment, mga kabsat, kung magkano bili nyo dito sa bakang ito, mga kabsat. For sale po to, mga kabsat. Pangbili lang po ng kwan, bigas, kasi wala na po kaming bigas. Yun po, mga kabsat, sana po bilhin nyo na po to. Mabait po to, mga kabsat. Yun po. <laughs>